Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo. Pero mukhang ito na yon. We have Guardian Angel. Sabi dito, your angels is your angel is always by your side, ready to offer protection and guidance. Protection, guidance, and support, air signs. Ayan po, you're very protected. Divinely guided ka talaga. Kaya kung meron na mga dit, mga ano dito, mga projects, <laughs> mga desisyon, mga kung ano man tong mga happenings sa life mo na, diba? Dapat happenings pero hindi nangyari. Kasi, yan po, pinoprotektahan ka ng iyong mga angels. Yung iba nga sa inyo, pwedeng nakaready na kayo, tapos bigla kayong tinamad na umalis. So, hindi talaga kayo tutuloy. Some of you, divine intervention po yan. Nililigtas po kayo sa kapahamakan. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po natin for air signs. Mensahe natin for air signs, spirit guide. Shuffle lang natin. Ayan, puro shuffle na lang yun. <laughs> We have the Hanged Man. Ayun nga po, no? Yun, no? Parang bigla kayong bang tinamad. So, kung na-feel nyo yan ngayong araw na kayong tumuloy sa pupuntahan po ninyo. Ace of Wands. Pero iba sa inyo, very eager talaga kayo. Yung iba nga parang may isa-sacrifice pa kayo dito para makapunta lang sa isang lugar na yun, sa isang event na yun. We have Four of Swords. Ah, okay, may pupuntahan talaga yung iba sa inyo. Parang ewan ko ba, meron dito hindi kayo mapakali sa bahay. We have Wheel of Fortune. Hmm, merong mag, ano, mag-apply ng work, kaya yung iba sa inyo parang hindi ninyo mapahindian. Kasi pwedeng ano lang to eh, once in a lifetime. Mm-mm. Tignan natin. Basta ganun, parang may blessing na paparating sa inyo naman, air signs na hindi nyo talaga matatanggihan. So pag gano'n naman, parang para sa'yo talaga yon. Kaya wag mo naman din tanggihan. We have Seven of Swords. Pero ano lang ha, kung meron kayong mga pipirmahan dito ng mga kontrata, is um, ano lang po, mag-ingat lang kayo, basahin nyo po talaga at intindihin na mabuti.
Dun sa pagsisend, yung mga nagtatanong ng mga ano natin, ng mga uh, services na ino-offer natin, doon palang hinahasa ko na kayo na ano, no, na magbasa ng mabuti. Basahin ninyo yung details. Kaya mahaba yun eh. 'Di ba? Yun, parang ganito din. Kung meron kayong mga kailangan pirmahan, ayan po, basahin nyo at intindihin ninyo mabuti yung mga nakasulat. 'Di ba? Para hindi kayo magsisisi dito. Ayan, we have the sun energy. Hmm, may minamanifest kayo dito na matutupad. Ang ganda ng energy dito sa baba. Medyo dito lang hindi. Alanganin sa taas. <laughs> Tingnan natin. We have Eight of Swords. Parang may pipigil sa inyo dito eh. Meron dito ha. Meron po talaga dito. Hindi masyadong maganda yung kalalabasan nitong mangyayari sa inyo na to. Pero dito sa baba, very hopeful kayo. So parang ganito. Ito mga umaga pinanganak. Ito naman mga hapon pinanganak. <laughs> Mas maraming mga blessings sa inyo ngayong araw na to. Tingnan natin. Pagdating naman po sa... Ayan, tignan natin. Pagdating naman po sa career, kamusta ang career? We have Six of Cups. Meron tayo ditong Seven of Wands. Okay, may nag-o-offer ba sa inyo dito na bumalik kayo sa dati ninyong trabaho? Or, meron po dito na super magiging ka-close mo sa work. Or, dati mo na nga kaibigan. Or kaibigan mo pala, napapasok dito sa trabaho po ninyo. Ayun, medyo mag-iingat ka lang dun sa tao na yon kasi, tignan mo, diba, naka, parang wait, nakastop yung ano nito. Baka kasi mamaya, isa yan sa mga distraction sa career mo. Mm-mm. Kaya wag mo masyadong ituro sa kanya yung mga alam mo pagdating sa dito sa trabaho. Parang hayaan mo siyang matuto. Ano, wag mong spoon feed. Spoon feed yung tao na to. Kahit kaibigan mo pa siya. Kasi pwedeng siya ay isa sa mga ano, makalaban mo pagdating sa isang certain position dyan sa work. Check natin pagdating naman sa business. If may business po kayo, we have Two of Swords. Meron tayo ditong Knight of Swords. Judgment. Ayan po. Nagdadalawang isip kayo. Oh. Parang ganito. Um, sa una, go kayo. Tapos parang sa kalagitnaan, nagdadalawang isip na po kayo. Hmm. Pwedeng meron kayo ditong gustong tanggapin na kliyente, pero iba kasi yung nafe-feel ninyo. Kausapin nyo na lang po ng maayos para hindi naman magulantang itong kliyente ninyo, ano, at hindi naman kayo magkaroon ng problema sa kanya. Kasi baka mamaya ang hatid nito sa inyo, problem. So, mag-isip-isip po kayo.
Check natin. Okay. Meron din ako nakikita dito. Parang nagtatry kayo ng ibang ano eh, ibang methods pagdating dito sa inyong negosyo. Parang nagpupunta pa yung iba sa inyo sa ibang lugar, ganun. Parang nagtatayo kayo ng booth, mga ganun, ng kiosk. Check natin pagdating sa kaperahan mo. Ten of Wands, stress yung iba sa inyo. Pwedeng ganito, malaki yung kinikita ninyo, air signs, pero malaki din yung gastos. Oh, we have the devil. Parang hindi ka makawala sa mga gastusin. Yan yung nafe-feel mo. So, di ba, habang may buhay naman talaga tayo, eh, mayroon tayong gastusin, di ba? So, ayun. Parang ang dami nyo talagang gastusin. Six of Swords. Yung iba sa inyo, parang gusto nyo na lang munang <laughs> magpakalayo-layo. Ayan po. O yung iba sa inyo, kung dito kayo sa Pinas nagwo-work, pwedeng naiisip ninyo na parang hindi na talaga sapat at baka kailangan nyo nang lumayo. Kaya lang, ang dami nyo kasing isa-sacrifice. Kaya parang nagdadalawang isip kayo dito. So, tignan na naman natin ang iyong love life. Medyo hindi maganda yung kaperahan po ninyo, ano. Uh, parang nakatanikala kayo doon sa mga responsibilities. Check natin kamusta naman po ang love life, spirit guide. Love life naman po. Fake V C. Oh, meron dito nagpapanggap po. Umiiwas sa inyo. Kaya nagpapanggap na busy yung person mo. It's too late. Parang ano na, kunwari, alam mo sa sarili mo na natapos na yung kanyang trabaho. Parang sabihin natin, oras na ng tulugan, pero hindi ka man lang mabigyan ng oras ng taong ito. Lagi siyang ano, busy pagdating sa'yo. I mean, busy kapag kunwari kakausapin mo na, busy pala siya sa ibang bagay. Lagi siyang busy sa ibang bagay. Pero lagi niyang sinasabi na mahal ka niya. Alam mo, pwedeng bumawi yung taong to pag naka-move forward ka na. Tingnan natin ha, ano ba talaga yung nafe-feel niya sa'yo. Pwede rin, baka naman nagpapanggap to na busy kasi ano, ay busy talaga siya pala. Kasi pwede ngayon, may hinahanda palang surprise para sa'yo. Let's see, no? Ano ba yung nafe-feel sa'yo nitong person mo? Ah, Five of Coins. Umiiwas po talaga siya. We have the Magician. Mukhang may iba na tong kinakausap, ha? May binig-, may iba tong binibigyan ng oras. Tapos kapag, ano, pag kino-confront mo siya, lagi niya lang sinasabi sa'yo, mahal ka niya, ganun, pasensya na. So, parang laging ganun ang nangyayari. Nauulit nang nauulit lang. Kaya ito, oh, guarded kayo, ay guided kayo ng inyong guardian angel. Hmm, pinoprotektahan kayo.
Ask for guidance, no? Sa inyong mga guardian angels. Yun yung kailangan ninyong gawin. Uh, yung iba sa inyo, pwede kayong humingi ng sign, yung tao ba na to, para ba sa inyo talaga to? Or hanggang dito na lang ba talaga yung connection, yung relationship ninyo? So, yan lang po, air signs. Maraming maraming salamat and more blessings to come.